Guys, so yan, uh, continue lang tayo, no? At yun nga, naipakita ko sa inyo kanina na nakakonect lang siya sa Wi-Fi, uh, sa Bluetooth, sa phone, and uh, ginagamit niya yung data ng phone. At isang maganda dito is, alam niyo naman, uh, budget tayo. <laughs> uh, hindi ko na kailangan mag-load sa phone ko para lang maka-access ng Messenger or Facebook Messenger. Although yung basic one, basic version. So, yan, uh, kita nyo naman, uh, pag message ako, uh, teka lang ah. Ah, pindutin ko lang saglit. Ayan, halimbawa, pindot ko yung sa best friend ko, mag-loading siya. Although, pagka nakakamera ako, napapansin, yun, gumana. So, papansin ko kanina bagal, siguro dahil nasa kwarto ko. So, yan, nakita nyo, nag-loading siya. At ipapakita ko rin sa inyo, patay ang wifi niya. Ano ba to? Ah. Ah. One hand. Aray ko. <laughs> So, one hand. Mm, scroll. Mm. Ayaw talaga. Mm. Ayan, patay ang wifi at nakikita nyo naman sa bandang taas, naka-Bluetooth or connected lang siya sa Bluetooth ng phone ko. Ayan. Patay ang wifi, Bluetooth, and then, try ko ulit i-refresh ha. Teka lang ha. Kaya ko to. <laughs> One, two. So, maglo-loading siya. Okay. Yun. Diba? Naglo-loading siya. So, how convenient, diba? Halimbawa, nasa labas ka, uh, yung phone ko lagi lang nakasaksak sa power bank kasi S E lang to, first gen. Lagi lang siya nakasaksak sa power bank sa bag ko. So, pwede na ako mag-chat sa watch ko while connected Bluetooth sa phone ko. And your phone ko, dapat bukas yung mobile data. At hindi ko na kailangan mag-load para lang mag-chat. So, yun. Isa sa mga convenient na nakita ko sa relong to. At yun lang. Yun lang muna. At kung may mga masak, uh, ma-figure pa ako sa relong to, ito yun naman, ganda ng watch, uh, face niya. Face watch. Watch face. Watch face. <laughs> So, talagang tuwang-tuwa talaga ako sa watch face nito, guys. Dahil AMOLED screen siya, talagang ang ganda. No, ang ganda talaga. Sa araw, as in, talagang kahit nakatapat siya sa araw, uh, kitang-kita ko pa rin siya, no? Nakita ko pa rin siya. So, itong pinaka-paborito ko sa kanya, yung rotating bezel niya, no? Ito talaga. Ito talaga, ito talaga sa pinaka-the best sa lahat, no? Yung clicks niya, bawat click ng pag-ikot niya, talagang satisfying, no? Um, yung may mga young at heart dyan, no? Talagang pagka ganto, talagang matutuwa ka. So, anti-stress na rin kasi alam niyo na, call center agent, daming stress, maraming depression na naranasan sa araw-araw. Pero sabi nga nila, um, Mas maigi na yon kaysa naman wala nang problema. Mahirap yon. So guys, yun lang. At uh, salamat sa panonood. Um, kung may mga katanungan kayo, just comment down below and baka ma-answer ko agad kasi totoo lang, tsaka ko lang nasasagot ang mga bagay-bagay pag meron na ako. Pero kung wala ako ng bagay na yon, aba, paano ko ma-answer yun, di ba? Paano ko masasagot yung mga katanungan tungkol doon? So, dito naman guys, um, sulit naman siya, itong Samsung's uh, Gear Sport. Uh, correct me if I'm wrong, pero yan, Gear Sport. Bilis lang siya mag-charge. Although, uh, battery life, it's uh, not that bad kasi kaya naman the whole day until evening, ano? So, depende sa paggamit mo. Oo, depende rin sa paggamit mo. Kasi unang-una, uh, katulad ko, ginagamit ko lahat. Yung on, uh, always on display, katulad niyan, di ba? Naka always on display siya na pagka kailangan kong gamitin na yung watch, saka siya magla-light up. Um, pero pag di ko ginagamit yung watch, kita ko pa rin yung oras. So, ganun yung ugali ko kasi unang-una, kaya nga, kaya nga ito yung binili mo eh, di ba? Para yung bang tipo na, ang tawag dito, yung tipo na kasi dahil sa feature niya, dahil sa specs niya, kaya mo siya binili. So, bakit di mo gagamitin? Kasi dahil sa battery, hindi ganun yun. Parang iPhone, di ba? Ang iPhone, marami kang magagawa sa iPhone, sa totoo lang. Although, sige, sige, doon na tayo sa part na madamot ang iPhone. Pero, para sa akin, dahil sa processor niyang pagkalakas, oh, pwede kang maglaro ng C O D, di ba? Walang problema sa Mobile Legends, sa mga games na gano'n, sa mga uh, multitasking, di ba? Walang problema iPhone dyan. And yun, yun naman ang habol natin sa iPhone. Mabilis malobat, pero at least sulit yung processor. So, ito din yung nakita ko sa relong to guys. Compare sa Haylou Solar, of course, kung talagang more on budget watch ka, or uh, alam mo na, yung bang tipong di mo pa talaga kayang bumili nito. Actually, this is a blessing of God. Sa totoo lang. Hindi ko talaga kayang bumili nito, kundi dahil sa Diyos, talagang hindi ko talaga kaya. So, talagang binigay lang sa akin ni Lord to para sa akin. So, um, yun lang. At salamat sa inyong panonood. And keep safe. Vote wisely. Alam kong tapos na yung botohan. Sorry. <laughs> Tapos na pala. <laughs> So, sana manalo yung dapat manalo. No? At yun lang. Salamat ulit.